Tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng Marcos Administration sa mga magsasakang apektado ng El Niño, lalo na sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, gayon din sa iba pang rehiyon. Ito ang sinabi ni Presidential Communications Assistant Secretary at Task Force El Niño spokesman Joey Villarama. Ayon sa kanya, halos apat na libong magsasakang apektado ng matinding tagtuyot sa mga nabanggit na rehiyon. Giit pa ni Villarama, kumikilos ang Task Force El Niño at mga principal agency na katuwang nito, kabilang ang Department of National Defense, Department of Agriculture at National Economic and Development Authority para masigurong nabibigyan ng sapat na tulong ang mga apektadong lugar.
Um, there is an ongoing repair of um, irrigation canals para mas efficient yung pag-supply ng water. And then um, meron ding um, inputs and implements. In terms of um, um, seedlings, nagbibigay din po, or seeds rather, nagbibigay din po ang uh, D A, and there's um, social protection and uh, alternative um, means of um, livelihood doon po sa nasalanta o naapektuhan talaga.
Binigyan diin ni Villarama na whole of government approach ang magiging estratehiya pa rin ng administrasyon pagdating sa banta ng El Niño. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.